Uh, hello guys. Um, una-una gusto ko magpasalamat sa S M A C dahil binigyan na naman ako nila ng opportunity para kumanta ng Christmas Station I D nila. At yun na, pangalawang beses ko na to ngayon. At nagpapasalamat ako sa kanila for handling me for almost three years. Maraming maraming salamat, S M A C. At yun, kung ano yung message ko dito sa kantang to, um, yung nakuha kong aral sa kantang to, siguro yung kung paano tayo mag, magbag, pagbabago sa ikakabuti natin. Kasi di ba, may mga pagbabagong nakakasira, may pagbabagong nakakabuti. Ah, siguro dito sa kantang to, madami kayong kapupulutan ng aral. Um, lalong-lalo na yung mga taong feeling nila walang-wala na sila, wala na, wala na silang, wala nang mabuting nangyari sa buhay nila. Ito, pag napakinggan nyo tong kantang to, sigurado ma, maano kayo, ma-inspired kayo sa pagbabago. Kaya guys, iniimbitahan ko kayo na panoorin yung buong Christmas Station I D namin sa December eighteen. Kaya ngayon, panoorin muna nyo yung, ano, yung patikim na video sa aming Christmas Station I D. Kaya para to sa inyo guys, kaya sana magustuhan nyo. <laughs>
Hi guys! Um, abangan niyo po yung station I D namin sa December eighteen. So gusto ko lang po mag-thank you sa S M A C sa pagbigay sa akin ng opportunity na ito kasi two years na ako nakagawa sa kanila ng station I D. So, and yung song na ito talagang magugustuhan nyo at may L S S kayo. Kasi itong message ng kantang to is para lang sa atin, parang sa, sa mga sarili natin, yung mga dapat baguhin. Kumbaga sa Christmas, hindi lang mga gifts dapat ang, ang inaasahan natin. Siyempre dapat kung ano yung mali natin, dapat baguhin din natin. Lalo na yung mga pangit sa, pangit, yung pangit na side natin. So dapat baguhin natin yun. Ayun lang. Yun lang. Bye-bye guys. Mwah.
Hi guys! Uh, first of all, gusto ko kayo lahat i-invite para sa aming Christmas Station I D this December eighteen na. Okay, so it's my, uh, gusto ko po mag-thank you sa S M A C sa pag-invite sa akin kasi it's my first time to record something with them and sobrang napakagandang experience po. Nag-enjoy ako sa paggawa and talagang sinapuso ko yung pagre-record. So, abangan natin tong kantang to kasi hindi namin to basta kinanta eh. Pinag-effortan namin at nilagyan namin to ng pagmamahal. Ay, yung message ng kanta para sa akin, ah, uh, ito, para sa akin sobrang meaningful nung kanta eh. Kasi it's not the typical Christmas song we always hear because may bago siyang meaning and it's all about making a change. Yung babaguhin natin yung mga sa tingin natin dapat baguhin para mas makabuti sa tayo, sa, para mas makabuti sa sarili natin, pati na rin sa kapwa natin. Thank you.
Ulan, ulan, kailan ka titila? Tulad ng unos sa buhay na tila walang pagpapala, dulot ay lungkot at lumbay. Subalit sisikat ang araw, bahaghari ay lilitaw, at sa iyong pagtila, hatid ay anong saya. Oh.
Bangon na kaibigan, tayo na. Ipakilala ang sarili sa mundo. Nasa atin ang simula ng pagbabago, pagbabagong regalo sa Pasko. Pasko. Pasko.
Tayo nang magtulungan, kapit bisig, harapin ang laban. Pagbabago ang siyang kailangan, kislap ng kaunlaran ay makamtan.
Oh, subalit sisikat ang araw, bahaghari ay lilitaw, at sa iyong pagtila, hatid ay anong saya.
Anong saya?
Bangon na kaibigan, tayo na. Ipakilala ang sarili sa mundo. Nasa atin ang simula ng pagbabago,
Regalo sa Pasko. Pasko. Ito ang kwento ng buhay na sadyang makulay. May kinang na taglay, kaya't tara na, tara na. Bangon na kaibigan, tayo na. Ipakilala ang sarili sa mundo. Nasa atin ang simula ng pagbabago. Regalo sa Pasko na, kaibigan, tayo na. Ipakilala ang sarili sa mundo. Nasa atin ang simula ng pagbabago. Pagbabagong regalo sa Pasko. Regalo sa Pasko.